Hindi. Diyan ka lang, te. Oo, diyan ka lang. Diyan ka lang. Aray ko, kumangagat. O, higa na. Sige na, higa na. Sige na, hindi na, hindi na. Bati na tayo. Bati na tayo, te, ha? Bati na, ha? Bati na tayo, te. O, sige na. Bati na tayo, ha? O, bati na. O, bati na, bati na. Ang sakit ng kuko mo, eh, oh. Ano ba yung kamay na yan? Aray ko. Ano ba yung kamay na yan? Ano yung kamay na yan? Namamasahe. Masakit, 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 masakit yung kuko mo. Hindi ko kailangan ng masahe. Ang sakit ng kuko mo. Nilalabas mo kasi. Tete. Sakit yan, te. Te. Makulit ka. Makulit ka. Ako. Masakit yung kuko. Masakit. Nilalabas mo yung kuko mo eh. Ba't ba nilalabas mo kasi? <laughs> Aray ko. Aray ko, Butete. Tete. May kuko na yan, oh. Yung kukong yan. Ang kulit-kulit ng kamay na yan. Ano ba? Aray, aray. Aray. Masakit. Ang sakit yung kuko mo eh. Nilalabas mo eh. Aray. <laughs> Aray ko, te. Ang sakit, te. Aray, aray, aray. <laughs> Kulit mo talaga. <laughs> Nanggigigilan mo yung ano, tiyan ko. Tete. Hoy, Butete.